Pasado alas dose kwarenta ng hapon kahapon, June eighteen, kita sa C C T V ang lalaking ito na nasa counter ng isang electronic shop sa barangay Lower Magsaysay, Baguio City. Maya-maya, ipinakuha nito sa nagbabantay ng shop ang ilang produkto. Nang malingat saglit ang nagbabantay, dali-daling kinuha ng lalaki ang isang papel at isinilid agad ito sa kanyang helmet at nagkunwaring parang walang nangyari. Ang nagbabantay, walang kaalam-alam na tinangay na pala ang invoice billing ng tindahan.
Um, nagla-lunch yung kasama naming secretary and then nung pumasok siya dito at saka nag-inquire kung magkano yung fuse na benta namin, saka ayun, uh, in-entertain naman ng kasama naming secretary. And then nung nakita niya na may resibo dito sa harap namin, chinek niya kung um, pwede niyang kunin. Kaso nakita niya, konti lang. And then nakita niya yung billing invoice dito mismo. Nakita niya dito. And then yun yung nakita niyang pwede niyang kunin.
Ayon kay Jomar, hindi ito ang unang beses na ninakaw ang kanilang billing invoice, kundi pangatlong beses na raw ito. Ang billing invoice ay dokumentong ibinibigay nila sa kanilang mga customer na nagpapaayos ng kanilang appliances.
Ay hinahanap nila yung uh, nagngangalang, hindi ko na maalala kung uh, sinong technician, pero ayun, may pumupunta dito, nag, nagki-claim ng repair po. Eh, hindi po namin kilala yung technician. Although ginamit po nila is yung resibo po namin. So, meron na pong ganong scenario. Maaari kasing makapang, uh, makapagloko siya sa mga um, hindi nakakaalam dun sa billing invoice, um, O R, mga job order, ganyan. Pwede kasi niyang gamitin yun para um, sabihin na empleyado siya ng J C F.
Ang insidente na-report na sa mga otoridad.
Mayroon naman tayong tanod na nagroronda uh, every, eh, mag-ingat na lang yung mga residente. Pag-aalis ng tahanan, isarado lahat yung mga bintana at mga mga pintuan.
Sinubukan ng news team na kunan ng panig ang Baguio City Police Office Station two pero tumanggi muna silang magbigay ng pahayag habang nagpapatuloy ang investigasyon. Para hindi naman magamit sa scam ang invoice ng tindahan, nananawagan sila sa kanilang mga customer na tumawag muna sa kanilang hotline bago magbayad sa mga nagpapakilalang technician. Sa ganitong paraan daw, makukumpirma kung ang kumakatok na technician ay nagpapanggap lamang. Angel Arquero, R N G News.